Hello guys! For today's video, samahan ninyo akong mag-renew ng sasakyan. At eto na nga, on the way na ako sa LTO. First time nga po pala akong mag-renew ng sasakyan, kaya i-vlog ko po ito. Para po ito sa mga baguhan katulad ko. So ngayon po, magkakaroon na po kayo ng idea kung paano po ba ang proseso ng pagre-renew ng sasakyan. So ngayong araw po ay maulan. Akala ko nga po ay hindi ako matutuloy dahil masarap pang matulog. Pero kailangan ko na po talagang i-renew ito dahil kung aabutin pa ito ng katapusan, baka po gahuli na ako sa oras. Okay, nandito na nga po pala ako sa LTO. Ang una ko nga po palang pinuntahan dito ay ang emission, kung saan i-check po ang ating sasakyan. Katulad ng mga ilaw, ang mga signal pakaliwa at pakanan, at ang pag-abante at pag-atras ng sasakyan. Bukod doon, iniwanan ko din ang susi ng sasakyan para ma-check ang sasakyan overall. At habang hinihintay ko nga matapos ang checking, nandito na ako sa insurance. Kumuha na ako ng insurance ng sasakyan. Kailangan po kasi laging may insurance ang sasakyan.
At this moment po, hawak ko na po ang resulta galing sa emission. Hinihintay ko na lang ang insurance at pupunta na tayo sa LTO Windows.
At eto na nga, dala-dala ko ng aking insurance at resulta mula sa emission. Ipapaproseso na po natin ito para makuha na natin ang official receipt ng renewal. Kumuha nga muna pala ako dito sa harapan ng number bago ipasa sa window number 4. Ang number po dito ay may color coding na po. Kaya kung hindi po matalas ang inyong pandinig, ay nako, malalampasan po ang number mo. Eto po at naipasa ko na po sa window number 4. Waiting na lang po ako na tawagin for payment. Hindi ko na nga po pala nakuhanan ang aking pagbabayad dahil biglaan po akong tinawag.
Ayan, tapos na po tayong mag-renew ng ating sasakyan.
Okay, napakadali lang pong mag-renew ng sasakyan. Ang kailangan lang po ay pera dahil napakamahal. Okay, uwi na po tayo.